Hello, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po yung lingkod, Denz Tonel ng Sulyap, dito po sa Elizalde Broadcasting. Ako po bumabati ng isang magandang umaga sa lahat po mga Pilipino, yung mga nanonood at nakikinig aming pong programa. SK. Eh, naku, malaking bagay po eh, lahat po sa mga SK. Kasi po yung mga Sangguniang Kabataan Barangay, yun po. Sana magkaroon kayo ng sariling idea, sariling mga paninindigan, hindi kayo nasa likod na hawak-hawak niyo yung pundilyo ng mga kapitan, no? Na umaasa kayo kasi dapat may sarili kayong gawain, no po? Para sa inyong mga kabataan. Kasi kayo nga ano eh, SK eh, no? Dapat yung mga kabataan inyong aalagaan. No? Kasi chairman ka rin, karapatan mong ibigay yung mga kaalaman, mga karunungan na maibahagi sa mga kabataan. Kasi darating araw, mas higit pa dyan ang iyong magiging katungkulan. Kasi SK ka, susunod dyan, magiging kagawad, at baka ikaw pa'y maging punong barangay. No? Dapat po natin ingatan yan. No? Okay, ah?